Ang question ngayong araw ay, ano ang pagmamalabis o hyperbole? Ang pagmamalabis na kilala rin sa Ingles bilang hyperbole ay isang uri ng tayutay na ginagamit upang sadyang palakihin o palabisin ang isang bagay o sitwasyon lampas sa karaniwan. Layunin nitong magbigay diin at makapukaw ng matinding damdamin sa isipan ng mambabasa o tagapakinig. Sa halip na ipakita ang eksaktong katotohanan, gumagamit ito ng malikhaing pagsasabi na hindi dapat unawain sa literal na paraan. Isa itong epektibong paraan upang gawing mas makulay, dramatiko at masining ang isang pahayag, lalo na sa mga tula, awitin at iba pang akdang pampanitikan. Karaniwan, ginagamit ang pagmamalabis upang ipahayag ang matinding damdamin gaya ng labis na saya, matinding lungkot, sobrang galit o matayog na pagmamahal. Halimbawa, sa pahayag na lumuha ako ng ilog sa sobrang kalungkutan, hindi naman talaga umagos ang luha ng isang ilog. Ngunit malinaw na ipapakita kung gaano kalalim ang nadaramang lungkot. Sa linyang umuusok sa galit ang kanyang mga tainga. Hindi naman talaga may usok, kundi nagpapahiwatig lamang ito ng matinding galit. Isa pang halimbawa ay, isinulat ko ang pangalan mo sa buwan at mga bituin, na nagpapakita ng matinding paghanga o pagmamahal kahit imposible itong gawin sa realidad. Ang halimbawang, inabot ako ng isang milyong taon sa kahihintay sa iyo, ay nagpapakita ng sobrang tagal ng paghihintay kahit alam nating imposibleng tumagal ng ganoon. Sa pahayag naman na nahati ang langit sa lakas ng kanyang sigaw, ipinakikita ang lakas ng sigaw sa paraang halos mabiyak ang kalangitan.